Sinusulit na ng pamilya ni Dolphy ang bawat sandaling kasama nila ang kanilang padre de pamilya. Pero ang hari ng komedya mukhang wala pa rin daw balak sumuko. M J Marfori, ikwento mo.
Halos hindi pa nakakatulog ang buong pamilya sa magdamag ng pagbabantay kay Comedy King Dolphy mula nung maging kritikal ang kanyang lagay. Ang partner niya si Zsa Zsa Padilla ngayon lang daw nakauwi para makapagpalit ng damit. Kahit bumuti ang lagay ng Comedy King mula kahapon, emosyonal pa rin ang magkakapatid.
Lahat naman tayo pupunta doon eh, di ba? Ang ayoko lang yung mas nahihirapan yung tatay ko.
Kahapon, isa-isa na raw ipinakausap kay Pidol sa telepono ang bawat isa sa labing walo niyang mga anak. Kahit nanghihina, pilit pa rin daw tumutugon sa kanila ang ama.
Mas magkahawa kami habang nagkikwentuhan kami. The usual, tinatry ko magpatawa, yung ganun. Pero mahirap din patawanan niya, no? Siya, siya madali magpatawa sa iba.
Para sa magkakapatid, milagro at dasal na lang ang makakapagpagaling sa ama. Pero mukhang tuloy pa rin ang fighting spirit ng Comedy King.
Nung nagpapaalam na ako, pag sabi ko, oh, Dad, ano na, sige, pahinga ka na, akyat na kami ni Eric, basta nandito lang kami. Humigpit yung kapit niya eh.
Bumisita na rin ang mga malalapit kay Pidol sa industriya gaya ni na Willie Revillame at ang anak-anakan ng King of Comedy na si Maricel Soriano at pati na rin si Ai Ai de las Alas.
Siyempre po, ah, mahal na mahal natin ang Comedy King. Ah, mahal na mahal po siya ng industriya. Ah, magdasal po tayo for him.
Parang hindi ko matanggap sa sarili ko na na gano'n na nakikita ko sa
Sa labas naman ng I C U, present si Yael Yuzon na boyfriend ng anak ni Zsa Zsa na si Karylle, ang business manager ni Susan Roces na si Dolor Guevara at si Father Sonny Ramirez. M J Marfori, News five.